Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang kalalabas pa lang na latest update ng Los Angeles Clippers patungkol sa injury ni Kawhi Leonard. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nag-trade na nga daw sana ngayon ang Los Angeles Lakers. Tuloy-tuloy pa rin nga mga katrops, ang pag-struggle ang Los Angeles Clippers sa simula ng regular season dahil matapos silang magkaroon ng three losing streak laban sa mga kupunan ng Oklahoma City Thunder at Houston Rockets ay bumagsak na nga sa six wins at seven losses ang kanilang record bilang top eleven sa standings ng Western Conference. Kaya nangangahulugan nga niya na hindi talaga kaya ng Clippers na maging competitive hanggat wala sa kanilang lineup si Kawhi Leonard. Ngunit tanggapin man nga nila sa hindi ay kailangan na nga nila na manalo nang wala ang kanilang superstar. In fact, based nga sa kalalabas pa lang na balita, nananatili pa rin ng out indefinitely si Kawhi sa lineup ng Clippers. Yes, hindi pa rin nga nila alam kung kailan ito maglalarong muli dahil sumasakit pa rin nga ang kanyang tuhod at pinapakondisyon pa rin nga nito ang kanyang pangangatawan. Kaya possible nga na hindi na siyang makapaglaro ngayong taong twenty twenty-four at next year January twenty twenty-five na nga siya makakabalik sa kanilang team. At kung gusto man nga nila na hindi masyadong bumagsak sa standings ay kailangan ng kanilang natitirang players na mag-step up para sa ikakapanalo ng Clippers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nag-trade na nga daw sana ngayon ang Los Angeles Lakers. Matapos nga na ilagay ng Lakers si D'Angelo Russell sa kanilang bench ay hindi pa nga sila natatalo ni isa mang beses sa pagkakaroon nila ng five-game win streak. Simula rin naman nga sa pagiging ikasampu ay dumiretso nga sila ngayon sa ikatlo na nangangahulugan nga na maganda at maayos talaga ang ginawang adjustment dito ni Coach J J Redick ngayong season. Ika nga'y, mukhang nasolusyonan na nga po nila ang kanilang problema sa tuwing naglalaro sila sa kanilang mga road games. Pero sa kabila nga niyan ay tinutulak pa rin nga po ngayon ang paggawa ng trade ni Rob Pelinka sa lalong madaling panahon. At based pa nga sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw ng isang N B A insider, mukhang mangyayari na rin naman nga ito since nagkaroon na nga daw ang front office ng Lakers ng close meeting sa ibang mga kupunan para makapagsagawa sila ng trade.
Kaya simula nga nang lumabas ang balita na balak na ng Lakers na gumawa ng trade ay iba't ibang trade proposal na rin naman nga ang nagsilabasan ngayon sa social media, kagaya na lamang ng isang trade deal nila sa Utah Jazz kung saan makukuha nga daw nila dito sina Jordan Clarkson, Collin Sexton at Walker Kessler basta't maibigay lamang nila dito sina D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Jalen Hood-Schifino, Maxwell Lewis at isang future first round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.